Virgo, pagkatapos ng Setyembre 17, magbabago ang lahat. Ang taong minsang lumayo ay ngayoy nilulunod ng pagsisisi, at ang uniberso mismo ang humihila sa kanila pabalik sa iyo. Hindi lang ito simpleng kwento ng pag-ibig, ito'y kapalaran na muling sinusulat. Nagsisimula nang magpakita ang mga palatandaan, mga kakaibang panaginip, biglang pagkakaramdam ng malamig sa gabi, at mga numerong paulit-ulit na lumilitaw. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga babala ng kosmos na may malaking pagbabagong darating sa iyong buhay. Kung nanalangin ka man para sa pagsasara, pag-ibig, o pangalawang pagkakataon, ito na ang sandali mo. Huwag mong ipikit ang mga mata ngayon dahil ang susunod na mangyayari ay maaaring magbago ng buong kapalaran mo. Virgo, naramdaman mo ba ito nitong mga huling araw? Ang mga gabing hindi mapakali, mabibigat na iniisip, at kakaibang hatak sa dibdib na ayaw lumisan. Hindi ito guni-guni lamang. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago at tinutulak ka nito pabalik sa taong minsang iniwan ka. Pagkatapos ng Setyembre 17, isang makapangyarihang pintuan ang magbubukas, dala nito'y pag-ibig at pagsisisi, kagalingan at pagbubunyag. Para sa ating mga Pilipino, naniniwala tayo sa pamahiin, sa mga palatandaang bumubulong ng katotohanan bago pa man ito dumating. Baka nakita mo na ang 11 oras 11 minuto sa orasan, napanaginipan ang isang taong inakala mong nawala na, o biglang nakaramdam ng ginaw ng walang dahilan. Mga senyales ito na gumagalaw ang tadhana. Sa pagbabasang ito, ating tatalakayin kung bakit nila pinagsisisihan ang kanilang paglayo, ang kosmikong dahilan kung bakit ang Setyembre 17 ang magiging turning point mo, at kung paano maaaring ibalik ng sandaling ito ang matagal nang inaasam ng puso mo. Manatili hanggang dulo, narito ang iyong mga kasagutan. Ang enerhiya bago ang Setyembre 17. Virgo, bago bumukas ang isang pintuan, palaging mabigat ang hangin. Marahil napansin mo ito nitong mga araw, hindi mapakali ang iyong puso, puno ng tanong ang iyong isipan, at bigla na lamang sumisibol ang emosyon ng walang dahilan. Hindi lang ito simpleng pag-alala sa nakaraan. Ito'y paghahanda ng uniberso sa kung ano ang malapit nang mangyari. Sa kulturang Pilipino, lagi tayong nagtitiwala sa mga palatandaang dumarating ng tahimik, panaginip, ginaw sa gabi, o maging ibon na biglang tatawid sa iyong daraanan. Hindi ito mga aksidente. Mga mensahe ito. At para sa Virgo, habang papalapit ang Setyembre 17, lalo silang lumalakas. Maaaring bigla mong maalala ang taong lumayo, ang kanilang boses, ang kanilang ngiti, o maging ang sakit na iniwan nila. Ngunit narito ang katotohanan, kapag may hindi pa natatapos ang tadhana, ang enerhiya ay nagiging imposibleng balewalain. Ang koneksyon ninyo ng taong ito ay hindi tuluyang naputol noong sila'y umalis.
Naitago lamang ito, naghihintay ng tamang oras para muling lumitaw. May ilang Virgo na nakakaranas na ng mga gabing walang tulog. Ang iba na may nagkakaroon ng mga panaginip kung saan lumilitaw ang taong ito, minsan sinasabi ang mga salitang hindi mo narinig sa totoong buhay. Hindi lang alaala ang mga panaginip na ito, sila'y espiritual na sinulid na humihila sa inyo pabalik sa isa't isa. Naniniwala tayong mga Pilipino na kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, hindi rin mapakali ang kanilang kaluluwa. At sa oras na ito, balisa ang kanilang kaluluwa sapagkat nilalamon sila ng pagsisisi. Ang mga araw bago ang Setyembre 17 ay may kakaibang bigat para sa Virgo. Maaaring ramdam mo ang pagod, ngunit kasabay nito'y may pakiramdam ng pananabik, parang may malaking bagay na malapit nang dumating. Ito ang kosmikong tensyon bago sumiklab ang bagyo. Isipin ang langit na unti-unting dumidilim bago bumuhos ang ulan, o ang katahimikan bago tumunog ang kampana. Iyan mismo ang kinalalagyan mo ngayon. Nais ng uniberso na mapansin mo ang mga enerhiyang ito dahil sila ang patunay na may pagbabagong paparating. Kaya't bawat palatandaan, maging ito man ay 11 oras 11 minuto, ang marinig muli ang paborito nilang kanta, o makita bigla ang kanilang pangalan, parang mismong mundo ang bumubulong sa'yo. Hindi ito random. Ito ang paraan ng tadhana upang sabihin, maghanda ka, Virgo. Ang nakaraan ay naglalakad pabalik sa'yo. At kaya, habang papalapit ang Setyembre 17, tandaan mo ito, ang bigat na iyong nararamdaman ay hindi parusa. Isa itong paghahanda. Inaayos ng uniberso ang mga landas, muling pinapantay ang mga puso, at binubuksan ang pintuang minsang nagsara. Ang paghihintay, ang katahimikan, at ang kalituhan, lahat ng ito ay mga senyales na may makapangyarihang bagay na muling darating sa'yo. Ang pagsisisi ng taong umalis. Virgo, ngayon ay silipin naman natin ang kabilang panig ng kwento, ang taong lumayo. Matagal nilang inisip na kaya nilang ipagpatuloy ang buhay nang wala ka. Marahil mas malakas ang kanilang pride kaysa sa pag-ibig, o mas malakas ang kanilang takot kaysa sa tibok ng puso. Sa sandaling iyon ng pag-alis, inakala nilang pinipili nila ang kalayaan. Ngunit ang katotohanan, ang natagpuan nila ay kawalan. Ang pagsisisi ay hindi dumarating ng sabay-sabay. Dumarating ito ng tahimik, gaya ng alon na bumabalik sa dalampasigan. Sa una, pinaniwala nila ang kanilang sarili na maayos sila. Ngumiti, naglibang, at sinubukang punan ang puwang na minsan ay ikaw ang nakapuno. Ngunit lahat ng ito'y nabigo sapagkat ang tadhana ay hindi mapapalitan. Sa kalaliman ng gabi, kapag nawala na ang ingay ng mundo, paulit-ulit na bumabalik sa kanilang isipan ang mga sandali kasama ka. Ang tawanan, ang mga pagtatalo, ang paraan ng iyong pag-aalaga, kahit hindi nila ito nararapat, lahat bumabalik. Naniniwala tayong mga Pilipino sa kasabihang, ang alaala, parang multo. Hindi mo nakikita, pero ramdam mo. Ganyan mismo ang nangyayari sa taong ito. Binabagabag sila ng alaala mo. Nararamdaman nila ang bigat ng kanilang pananahimik.
Dinadala nila ang bawat mensaheng hindi nasabi, bawat salitang hindi nabanggit, bawat pagkakataong nasayang. At ngayong gumagalaw ang uniberso, ang bigat na iyon ay nagiging pananabik. Napagtanto nila na ang pag-alis ay hindi nagbura ng kanilang pag-ibig, lalo lamang nitong pinatindi. Kaya't nararamdaman mong humihila ang kanilang enerhiya pabalik sa iyo, Virgo. Ang pagsisisi ay nagising ng isang bagay sa kanilang kalooban na hindi na kayang ipagwalang bahala. Para bang hawak ng uniberso ang salamin sa kanilang kaluluwa, pinapaharap sila sa katotohanang nawala sa kanila. Isipin mo ito, bigla mo ba silang naramdaman nitong mga araw? Parang may di nakikitang sinulid na humihila sa iyong puso. Hindi ito imahinasyon. Ito'y tinig ng kanilang espiritu, ang kanilang pagsisisi na umaalingawngaw sa iyong enerhiya. Naniniwala tayong mga Pilipino na kapag patuloy kang iniisip ng isang tao, nararamdaman din ito ng iyong kaluluwa. Ang bigat sa dibdib na hindi maipaliwanag. Sila yon. Para sa taong ito, ang mga araw bago ang Setyembre 17 ay puno ng pagkalito. Nahahati sila sa pagitan ng takot na ma-reject at ng desperadong hangaring bumalik. Bulong ng pride, manahimik ka na lang, ngunit sigaw ng tadhana, bumalik ka na. Alam ng kanilang puso ang katotohanan, ikaw ang tahanan nito. Hindi man nila aminin ngayon, balisa sila. Hindi nila matagpuan ang kapayapaan sa bisig ng iba, ni sa mga bagay na ginagawa araw-araw. Bawat landas na kanilang tinatahak, bumabalik sa alaala mo. At habang papalapit ang kosmikong pagkakahanay matapos ang Setyembre 17, lalo lamang titindi ang pagsisising ito na nagtutulak sa kanila pabalik sa iyo. Ang tadhana ay may paraan ng pagtatama ng pagkakamali. Minsan, buwan o taon ang kailangan, ngunit kapag dumating ang tamang sandali, ang pagsisisi ay nagiging aksyon. Para sa taong iniwan ka, dumarating na ang sandaling iyon. Hindi na nila kayang manatiling tahimik sapagkat mas mabigat ang bigat ng kanilang pagsisisi kaysa sa kanilang takot. Virgo, maaaring hindi mo pa ito nakikita ngayon, ngunit sa likod ng lahat, ang kanilang kaluluwa ay gumagalaw na patungo sa iyo. Ang uniberso ay bumubulong sa kanilang puso, ipinaalala ang pag-ibig na kanilang iniwan. At hindi magtatagal, ang bulong na iyon ay magiging tinig na hindi na nila kayang baliwalain. Ang kosmikong pagliko pagkatapos ng Setyembre 17. Virgo, ang petsang Setyembre 17 ay hindi basta ordinaryong araw sa kalendaryo. Taglay nito ang isang panginginig, isang pagbabago, isang kosmikong pagkakahanay na nagsisilbing pintuan sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Sa astrolohiya, may mga araw na tinuturing na energetic portals, mga oras kung kailan ang tabing sa pagitan ng kung ano ang nangyari at kung ano ang mangyayari ay nagiging manipis. At pagkatapos ng Setyembre 17, ang pintuang ito ay bubukas para sa'yo. Marahil nararamdaman mo na ang build-up. Mabigat at tila elektriko ang enerhiya, para bang ang uniberso ay humihinto muna ng hininga. Katulad ito ng katahimikan bago ang bagyo o ng pag-atras ng dagat bago bumagsak ang dambuhalang alon.
Ito ang sandali kung saan nagtitipon-tipon ang lakas ng tadhana, inihahanda ang iyong buhay para sa muling pagkakaayos. Para sa ating mga Pilipino, ang panahon mismo ay may kapangyarihan. Madalas sabihin ng ating matatanda, may tamang oras ang lahat. Ito na ang oras na yon, Virgo. Minamarkahan ng Setyembre 17 ang pagliko kung saan mababasag ang katahimikan, lilitaw ang mga nakatagong damdamin, at hihingi ng pagtatapos ang mga kwentong naiwan sa ere. Ang pagsisisi ng taong lumayo ay hindi aksidente, pinalalakas ito ng pagkakahanay na ito. Ang mga bituin, ang buwan, at ang kumpas ng tadhana ay lumilikha ng pagbubukas. Isipin mo ang isang pintuang matagal nang nakakandado. Pagkatapos ng Setyembre 17, sa wakas ay ikot ang susi. Ang mga bagay na dati imposible, bigla na lang magiging posible. Kaya't mas madalas na lumilitaw ang mga palatandaan. Ang paulit-ulit na numero, ang malinaw na panaginip, ang biglaang pagkakaramdam ng ginaw, lahat ito'y kumpirmasyon na umiikot na pabor sa iyo ang kosmikong gulong. Tinatawag ka ng uniberso, pati na rin ang taong iyon, papunta sa isang sandali ng katotohanan. Ano ang maaaring mangyari pagkatapos ng paglikong ito? Asahan ang paggalaw. Maaaring dumating ang mga mensahe ng hindi inaasahan. Maaaring magtagpo kayo sa oras na hindi mo inakala. O kaya naman, sa isang panaginip, masabi nila ang mga salitang hindi pa rin nila kayang banggitin sa realidad. Itinutulak ng enerhiya ang muling pagkakaugnay, ang pagsasara, at ang mga kasagutan na matagal nang nakatago sa dilim. Virgo, hindi ito tungkol sa swerte, ito'y tungkol sa divine timing. Hindi kailanman nakakalimot ang uniberso sa kung ano ang tunay na para sa'yo. Minsan nagtatagal, minsan sinusubukan ka, ngunit kapag dumating ang tamang sandali, lahat ay nagsisimulang mag-align. Ang Setyembre 17 ang bitak sa pader, ang liko sa daan, ang pagbubukas ng langit na muling nagpapadaloy ng kapalaran. Huwag kang magulat kung makaramdam ka ng kakaibang bigat o pananabik habang papalapit ang araw na ito. Ramdam ng iyong katawan at kaluluwa ang hindi pa nauunawaan ng isip. Malakas ang pagkakahanay at hinihila nito kayo ng taong iyon pabalik sa isang orbit. Naniniwala tayong mga Pilipino sa mga senyales, kandilang kumikislap kahit walang hangin, biglaang ugong sa tainga, o marinig ang iyong pangalan sa panaginip. Hindi ito mga aksidente. Ito'y paraan ng tadhana upang sabihin, malapit na ang sandali. At pagkatapos ng Setyembre 17, ang sandaling iyon ay magiging totoo. Kaya't ihanda mo ang iyong puso, Virgo. Ihaharap ka ng uniberso sa isang pagpipilian, isang pagbabalik, at marahil, sa kagalingang matagal mo nang hinihintay. Ito ang iyong turning point. Ito ang sandaling ipinaalala ng tadhana na walang tunay na nawawala kapag ito'y nakatakdang maging iyo.
Ang papel ng Virgo sa kapalarang ito. Virgo, ngayong nakita na natin kung paano hinuhubog ng pagsisisi at ng kosmikong timing ang landas, dapat naman nating ituon ang pansin sa iyo, sapagkat ang kapalaran ay hindi lamang tungkol sa ginagawa ng iba. Ito rin ay tungkol sa kung paano ka tutugon, paano ka mag-aalin, at paano mo ihahanda ang iyong puso. Hindi ka isang tahimik na karakter sa kwentong ito. Pinili ka ng uniberso bilang sentro ng pagbabagong ito. Kahit padala ng isa ang bigat ng pagsisisi, ikaw ang magsisilbing liwanag, lakas, at enerhiya na magtatakda kung ano ang susunod na mangyayari. Kilala ang mga Virgo sa kanilang katapatan, sa kakayahang magmahal ng malalim, at sa pagnanais ng katatagan. Ngunit minsan, ang pinakamalakas mong katangian, ang iyong debosyon, ay nagiging kahinaan kapag kumakapit ka ng sobra sa mga bagay na nakakasakit sa iyo. Kaya naman pinapaalala ng uniberso ngayon, sa paglipas ng Setyembre 17, ang iyong papel ay tumindig sa iyong kapangyarihan, hindi sa iyong takot. Kapag nagsimulang bumalik ang taong lumayo, mararamdaman mong muling bumangon ang mga damdamin. Maaaring bumalik ang sakit. Bubulong ang pagdududa. Dadagsa ang mga tanong sa iyong isip. Bakit ngayon? Bakit pagkatapos ng matagal na panahon? Mapagkakatiwalaan ko pa ba sila? Lahat ng ito ay makatotohanang tanong, Virgo. Ngunit tandaan, hindi ka inilalagay ng kapalaran sa sitwasyon nang wala ring kasamang karunungan upang makapili. Naniniwala tayong mga Pilipino sa mga pamahiin na gumagabay sa desisyon. Kapag sayaw ng apoy ng kandila ng walang hangin, mensahe ito ng espiritu. Kapag paulit-ulit ang panaginip, paraan ito ng kaluluwa upang magsalita. Sa parehong paraan, magiging kumpas mo ang iyong intuition ngayon. Pakinggan ang kutob mo sapagkat alam na ito ng iyong espiritu kahit nagdadalawang isip pa ang iyong isip. Ang papel mo sa kapalarang ito ay hindi ang habulin o ang manghingi. Ang papel mo ay tumanggap ng may kaliwanagan. Makinig, ngunit magsalita rin ng iyong katotohanan. Magpasya kung ang pagbabalik na ito ay para sa muling pagkakasundo o para sa pagsasara. Ano man ang piliin, ito'y panalo sapagkat pareho itong nagdadala ng kagalingan. Virgo, matagal kang sinubok sa pasensya. Dala mo ang bigat ng mga pamamaalam na walang sagot, at narito ka pa rin, mas malakas, mas matalino, mas marunong makinig sa bulong ng uniberso. Patunay ito na handa ka na. Hindi ibinabalik ng uniberso ang isang bagay sa iyong buhay nang hindi ka muna hinuhubog upang kayanin ito. Kaya paano ka mag-aalin sa turning point na ito? Ituon ang sarili sa pagmamahal sa sarili. Bago dumating ang kanilang tinig, siguraduhin mong malakas na ang iyong sariling tinig. Bitawan ang takot.
Huwag hayaang hadlangan ng pagkabalisa ang mga biyayang nakalaan sa iyo. Buksan ang puso ng may hangganan. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagkalimot. Ibig sabihin nito ay piliin ang kapayapaan, kahit magpatuloy man o hindi ang pag-ibig. Sa maraming pamilyang Pilipino, nagliliyab tayo ng kandila kapag kailangan natin ng gabay o bumubulong ng panalangin bago gumawa ng malalaking desisyon. Maaari mo rin itong gawin. Sabihin ng malinaw ang iyong layunin: "Uniberso, ipakita ang katotohanan at gabayan ang aking puso." Ang gawaing ito ay nag-aanyaya ng kaliwanagan at tinitiyak na lalakad ka sa landas na may liwanag. Tandaan, Virgo, ang papel mo ay hindi ang tahimik na maghintay, kundi ang tumindig sa kahandaan. Gumagalaw ang kapalaran, ngunit ikaw ang magpapasya kung paano isusulat ang kabanatang ito. Kung ang pagbabalik na ito ay dala ng pag-ibig o kung ito'y para sa pagsasara, nasa iyong puso ang huling kapangyarihan. Kaya't yakapin mo ang sandaling ito ng may tapang. Pagkatapos ng Setyembre 17, bubuksan ng uniberso ang pintuan, ngunit ikaw lamang ang may hawak ng susi. Mga palatandaang kumpirmadong babalik sila. Virgo, kapag gagalaw na ang tadhana, hindi ito nagtatago. Nagsisimula itong magpadala ng mga bulong, maliliit na senyales, at mga kakaibang sandali na hindi mo kayang balewalain. Ito ang mga palatandaang nagpapatunay na babalik ang taong lumayo. Kung iniisip mo kung totoo ba ang kanilang pagsisisi, bantayan mong mabuti ang mga hudyat na ito, sapagkat palaging nag-iwan ng bakas ang uniberso. Unang palatandaan, mga panaginip. Maaaring mapanaginipan mong nakatayo sila sa tabi mo, nagsasalita ng mga salitang hindi mo pa naririnig, o tahimik lang na nakatingin sa'yo. Minsan, parang mas totoo pa ito kaysa sa realidad, gigising kang mabilis ang tibok ng puso, tila ba nakita mo talaga sila ng harapan. Naniniwala tayong mga Pilipino na kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, iniisip ka nila, balisa, at hindi makabitaw. Hindi aksidente ang mga panaginip na ito, mga mensahe sila. Ikalawang palatandaan, mga numero at synchronicities. Napansin mo ba ang 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 888 sa orasan, resibo, o kahit sa plaka ng sasakyan? Ang mga paulit-ulit na numerong ito ay cosmic codes. Lumilitaw sila kapag nag-aalin ang enerhiya, kapag may malaking pagbabago ng malapit mangyari. Ang makita mo ang mga ito ngayon ay paraan ng uniberso para sabihin, nagsisimula na ang kanilang pagbabalik. Ikatlong palatandaan, mga kanta, salita, o pangalan. Maaaring pumasok ka sa isang tindahan at marinig ang kantang minsan ninyong pinagsaluhan. O baka makita mo ang kanilang pangalan sa isang lugar na hindi mo inaasahan.
Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong pakiramdam, ang malalim na pagiging sensitibo sa enerhiya. Kapag paulit-ulit na sumusunod ang mga paalala tungkol sa kanila, hindi ito tsamba. Enerhiya nila iyon na dumadaan sa iyo, patunay na tinatawag silang pabalik ng pagsisisi. Ikaapat na palatandaan, biglaang emosyon. Maaaring makaramdam ka ng lungkot habang nakaupo ng tahimik, o biglang dumagsa ang pananabik na wala namang dahilan. Minsan, mabigat ang dibdib o dumadaloy ang luha nang hindi mo alam kung bakit. Hindi ito kahinaan, Virgo, ito ang koneksyon ng inyong mga kaluluwa. Sila'y nilalamon ng pagsisisi at nararamdaman ito ng iyong espiritu. Ikalimang palatandaan, mga hindi pangkaraniwang pagkakataon. Baka may makasalubong kang kaibigan na biglang babanggit ng pangalan nila. O kaya'y makakita ka ng post online na nagpapaalala sa kanila bago ka matulog. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may isang bagay na inuulit ng tatlong beses, iyon ay tanda ng tadhana na humihingi ng iyong pansin. Kapag paulit-ulit silang bumabalik sa iyong paligid, tandaan, pinaghahandaan na ng uniberso ang kanilang pagbabalik. Pinakamakapangyarihang palatandaan, mas malakas ang iyong intuition. May maliit na tinig sa loob mo na nagsasabing, may malapit nang mangyari. May babalik na tao. Pagtiwalaan ito, Virgo. Ang intuition ay hindi imahinasyon, ito ang wika ng kaluluwa. Kapag lumalakas ang kutob mo, ito ay dahil narito na ang tadhana sa iyong pintuan. Tandaan, Virgo, hindi naglalaro ang uniberso. Kapag ganito kalinaw ang mga senyales, ibig sabihin ay malapit na ang paggalaw. Ang taong minsang lumayo ay ginagabayan ng parehong puwersa, parehong bulong, parehong enerhiya ng pagkabalisa. Pareho kayong hinihila papunta sa iisang sandali, kung saan ang kanilang pagsisisi ay makakasalubong ang iyong desisyon. Kaya't maging mapanuri. Huwag isantabi ang mga panaginip, ang mga numero, ang mga kanta, ang mga biglaang kilabot. Ito'y mga kumpirmasyon. Ito ang mga yapak ng tadhana sa daang nagbabalik sa iyo. Mga posibleng kinalabasan. Virgo, kapag kumikilos ang tadhana, palaging may kasamang pagpipilian. Ang pagbabalik ng taong ito ay hindi lang tungkol sa kanila, ito rin ay tungkol sa iyo, tungkol sa landas na pipiliin ng iyong kaluluwa pagkatapos ng Setyembre 17. May dalawang posibleng kinalabasan, at pareho itong may dalang biyaya sa kanya-kanyang paraan. Unang kinalabasan, pagkakasundo at paggaling. Kung buhay pa ang pag-ibig sa pagitan nyo, maaaring maging susi ang kanilang pagsisisi sa isang bagong simula. Isipin mo ang isang pag-uusap kung saan mababasag na ang katahimikan, masasabi na ang mga paghingi ng tawad, at maiaalok na muli ang pag-ibig, ngayon ay may katapatan. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag nakatakdang magsama ang dalawang kaluluwa, kahit ang distansya at panahon ay hindi kayang burahin ang kanilang ugnayan. Palaging may paraan ang tadhana upang ibalik ang dalawa sa isa't isa. Ang kinalabasang ito ay nagbibigay daan sa muling pagsilang ng pag-ibig, hindi na katulad ng dati, kundi mas matibay, mas matalino, at ginabayan ng mga aral ng nakaraan.
Ikalawang kinalabasan, pagsasara na may kapayapaan. Hindi lahat ng pagbabalik ay para sa panghabang buhay na pagsasama. Minsan, ibinabalik ng tadhana ang isang tao upang mapagaling ang sugat, upang masagot ang matagal ng tanong, at upang makalaya ka sa sakit ng may kaliwanagan. Sa kinalabasang ito, Virgo, ikaw ay magiging malaya. Ang pagsisisi na dala nila ay magiging iyong pagsasara, at lalakad ka pasulong ng mas magaan, wala na ang bigat ng si paano kung. Isa rin itong biyaya, dahil ang kalayaan ay handog ng uniberso kapag nagawa na ng pag-ibig ang layunin nito. Pareho mang landas, pareho itong hahantong sa iyong pag-unlad. Kung muli mong tatanggapin sila sa iyong buhay, o kung tuluyan mo silang pakakawalan, panalo ka. Dahil sa parehong daan, makakamtan mo ang katotohanan. At ang katotohanan ang pinakamakapangyarihang biyayang maibibigay ng tadhana. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung para sa'yo, babalik yan. At kung hindi, may dahilan. Pagkatapos ng Setyembre 17, magiging totoo ito para sa'yo, Virgo. Ipapakita ng uniberso kung ang taong ito ay kabilang pa sa iyong hinaharap, o kung sila'y isa na lamang kabanata na oras ng isara. Huwag kang matakot sa kinalabasan, sapagkat ang tadhana ay hindi nagpaparusa. Ito'y gumagabay. Kung ang daan ay pagkakasundo, dala nito'y kagalakan. Kung ang daan ay pagsasara, dala nito'y kapayapaan. Sa alinmang paraan, magiging magaan ang iyong puso, mas matatag ang iyong espiritu, at mas malinaw ang iyong paglalakbay. Kaya, Virgo, ihanda ang iyong sarili. Ang pagsisising bumabagabag sa kanila ang siyang nagdadala pabalik sa iyo. Ang iyong pipiliin sa sandaling iyon ang magtatakda ng susunod na kabanata ng iyong buhay. Ngunit tandaan mo ito, anuman ang maging daan, ito ang tamang daan, sapagkat ito'y hindi pinili ng pagkakataon, kundi ng tadhana. Virgo, naglakad ka sa anino ng pagkawasak ng puso, sa katahimikan ng mga tanong na walang sagot, at sa bigat ng mahabang paghihintay. At heto ka ngayon, matatag, nakatayo, habang nagsisimula ng kumilos ang tadhana pabor sa'yo. Hindi ka nakalimutan ng uniberso. Bawat luhang iyong iniyak, bawat dasal na iyong binulong, bawat gabing hindi ka nakatulog, hindi iyon nasayang. Lahat iyon ay paghahanda para sa sandaling ito. Pagkatapos ng Setyembre 17, darating ang isang turning point. Ang pagsisisi ng taong lumayo ay magiging napakabigat na hindi na nila kayang dalhin, at sisimulan ng tadhana na gabayan ang kanilang mga hakbang pabalik sa'yo. Ngunit tandaan, hindi lang ito kwento nila. Ito'y kwento mo rin. Ito ang oras mo upang magpasya kung paano isusulat ang susunod na kabanata ng iyong buhay. Kung ito man ay mauwi sa muling pagkakasundo o sa pagsasara, alamin mo ito, hindi ka natatalo. Nakakamtan mo ang katotohanan. Nakakamtan mo ang kaliwanagan. Nakakamtan mo ang kapangyarihang pakawalan ang nakaraan at yakapin ang hinaharap ng may bukas na mga kamay. Hinihiling ng uniberso ngayon na tumayo ka ng may tapang. Huwag mong katakutan ang pagbabalik. Huwag mong pagdudahan ang tamang oras. Ang lahat ay nangyayari ng eksakto ayon sa dapat.
Hindi huli ang tadhana, Virgo, lagi itong nasa oras. At kaya, habang naghahanda ka sa pagbabagong ito, selyuhan natin ang sandaling ito sa pamamagitan ng mga salita ng pagpapatibay. Sabihin mo ito ng malakas o bulong sa iyong puso. Sapagkat sa paniniwalang Pilipino, ang mga salita ay may dalang enerhiya, at ang enerhiya ay lumilikha ng realidad. Ulitin mo ito. Handa ako sa tamang oras ng tadhana. Tinatanggap ko ang pag-ibig, paggaling, at kaliwanagan sa aking buhay. Hindi na ako kontrolado ng pagsisisi ng nakaraan, pinipili ko ang kapayapaan at lakas. Tiwala ako sa uniberso na ibalik ang para sa akin, at pakawalan ang hindi. Bukas ang aking puso, matatag ang aking espiritu, at pinagpala ang aking landas. Virgo, ang mga salitang ito ay hindi lamang simpleng affirmations. Ito'y mga deklarasyon ng kahandaan ng iyong kaluluwa. Iniaalig nito ang iyong enerhiya sa plano ng uniberso. At habang inuulit mo ito, lalo mong inaanyayahan ang mga biyaya, kaliwanagan, at pag-ibig sa iyong buhay. Kaya't habang tumatahak ka sa landas lampas ng Setyembre 17, panghawakan mo ang pananampalataya. Pansinin ang mga senyales. At alalahanin, hindi ka papasok sa sandaling ito ng hindi handa. Papasok ka rito bilang isang taong tumibay, gumaling, at mas mataas ang antas kaysa dati. Umuunfold na ang iyong kapalaran. Babalik ang pagsisisi ng nakaraan, ngunit ang kinabukasan ay nasa iyong mga kamay. Tumindig ka, Virgo. Ito ang iyong oras. Ito ang iyong biyaya. Ito ang iyong sandali upang sa wakas ay tanggapin ang matagal nang inaasam ng iyong puso. At habang tinatapos mo ang mensaheng ito, i-comment mo sa ibaba, "Claim in my destiny." Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong pananampalataya, at hayaang buksan ng iyong mga salita ang pintuan ng mga biyaya.